What's up mga kabiyahero? Panibagong araw, panibagong tao na naman ang ating tutulungan. Halina at samahan ninyo kami sa aming biyahe upang maghanap ng mapalad na taong mabibiyayaan natin sa araw na ito. Pero bago yan, i-like, share, and subscribe muna ang video ito. At pindutin muna rin ang notification bell para updated ka sa mga kapananabik at nakakatuwang biyahe natin araw-araw. Huwag ding kakalimutan mag-follow sa aming page JAYTV at baka malay mo sakang na rin sa isang naming matutulungan o siya ano pa hinihintay natin. Let's go!
Gumising ka at nang makita mo ang tamis ng sandali ng kahapong di magbabalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang walang iba sa piling mo? Nasaan ka man, sigaw ng puso ko ay ang pangalan mo. Oh, kung sana lamang ay nakita mo ang lungkot sa iyong ngiti, isang umagang di ka nagbalik. Gumising ka at nang makita mo ang tamis ng sandali ng kahapong di magbabalik. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailan pa man, ako'y maghihintay.
Sa ngalan ng pag-ibig. Hanggang kailan pa ba magtitiis? Nalunod na sa kaisip, huling kapiling kay sa aking panaginip. Ikaw mula noon, ikaw hanggang ngayon, hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang maramdaman, hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang
Agsao ti immuna nga nangrugian na daytoy thyroid ko ket imun-una daytoy goiter. Ta idi napaimbag babaen iti Apo ta awan met ti kaya mi nga pagalaan ti gastusin mi nga agpaagas, agpapa-albularyo kami tatta idi kuan naimbagan simmublat daytoy manen thyroid ko. Ket itatan awan met ti inkami pangalaan ta di nagpakita kami iti doktor. Ket kunada kailangan maikkat ket awan met ti kaya mi nga pangpaikkat ta agpapaikwada iti 60,000 kanyami idi ket awan met kami pangalaan so nga imin-inumak latta ti agas ngem di kuan awan met lattan ti iyala mi ti agas eh. Intalek ko latta ken ni Apo Dios, ni Apo Dios lattan ti nangitalkakon iti daytoy nga sakit ko ket isu ti nangi kuak lang ken ni Apon ta awan ti mabalin mi nga talaga. So nga agyamyamanak latta ken ni Apo Dios ta isuna lattan iti mangay-aywan kaniak, isuna iti mangikkat iti nasakit na no kasdiay nga agsakit, diak ammo ti kuek ta daytoy ulo. Isu iti kasta unay nga sakit na ken daytoy pusok damayen na isu nga awan ti mabalin mi ta nagrigat ti panagbiag mi isu nga kunak kadagiti anak ko nga ibagbaga kadakuada nga ipaagas da ti kayat da ngem kunak met no mapukaw amin nga adda kadakayo kunak adu met ti anak yo isu nga ni latta Apo italekkon kunak kaniada. Isu nga Ni latta Apo Dios ti makaammo kaniak. Isuna laeng iti kanayon nga mangtarabay, mangaywan kaniak, ta awan Apo iti mabalin ko. No di nga ni Apo Dios iti innak latta pangisadaganen daytoy nga sakit ko. Ket pagyamanak latta ken ni Apo ta isuna ti kankanayon nga mangay-aywan kaniak ken kasta met iti pamilya. Nagraygat met iti kami panagbiag. Isu nga pagyamyamanak met latta ken ni Apo ta isuna latta iti mangtultulong kunak kaniakon ken kadagiti pamilya ko ta isuna iti mangay-aywan kadakami, isuna iti mangikkat ti aniaman nga dumteng nga pannubok ti biag mi, isu nga awan sabali nga pagkamangan mi no di nga ni Apo Dios lattan. Isu nga no adda man mayat nga mangtulong kaniak, pagyamanak la unay. Agpakpakaasinak nga sapay la kuma ta adda mayat nga mangtulong kaniak tapno iti kasta iti daytoy nga innak saksakiten. Ket maagasan nak kuma met ta ti gapuna adu ti appokok nga innak ay-aywanan ket awan sabali nga mangaywan kadakuada no di nga siak. Isu nga ni Apo Dios laengen iti makaammo kaniak. Isu nga thank you na kadagiti sumangsangbay kaniak nga umay mangtultulong kunak, mangan-andingay kaniak babaen ken ni Apo Dios ta adda latta ni Apo Dios nga mangtultulong kaniak ken kadagiti pamilya kangrunaan ken ni lakay ko nga isu iti agsapsapul ti igatgatang da iti agas ko. No haan met nga mapan agsapul ni lakay ko, awan met ti kami pangalaan. Isu nga agyamanak la unay ken ni lakay ko ta haanak nga baybay-an. No isuna iti adda ti napakasapulan, adda manen ti naigatang. No kasdi nga awan, no adda mayat nga agpautang, makautang kami, ngem bassit laeng. Ket no addanto man ti masapulan, isunto met ti naibayad iti nakautangan na. Dayta laeng ti innak maisalaysay.